Mga placards at mga sigaw ng ilang progresibong grupo sa Session Road, Baguio City ang sumalubong sa mga motorista ngayong araw ng Lunes. Ito ang paraan ng Piston Metro Baguio at Kilusang Mayo uno upang tutulan ang P U V Modernization Program ng pamahalaan. Sigaw pa rin nila, tutulan nila ang programa lalo na't hindi pa umano consolidated ang ilang tsuper kahit sumunod naman daw ang mga ito sa patakaran ng pamahalaan.
Napatunayan dito sa Cebu na nung tiningnan nila yung consolidated, hindi naman pala lahat. Malalaman lang na consolidated ka kung meron kang meron kang uh, tawag dito, uh, application approved, tapos meron kang uh, Board Resolution one and Board Resolution two ng uh, L T F R B.
Dahil sa hiling ng ilang transport group sa bansa noon, idineklara ni Pangulong Marcos ang April thirty bilang deadline sa consolidation para sa Jeepney Modernization Program. Kaya nangangamba dito ang ilang jeepney drivers at operators gaya ni na Adonis na hindi pa nakakapag-consolidate. Anya, sumunod naman sila sa patakaran ng pamahalaan. Yun lang, hindi tinanggap ang kanilang aplikasyon dahil kulang sila sa units. Para makapag-consolidate kasi sila at makabiyahe sa isang ruta, kailangang mayroon silang forty percent units na bibiyahe. Sa kaso nila Adonis, thirty-seven units ng jeepney o thirty-seven percent lang na sasakyan ang mayroon sila.
Sabi nga namin, wala bang konsiderasyon dahil sinasabi naman ng laging inuulit-ulit na pa-extend, extend para maka-consolidate. Eh paano, kahit extend nila na i-extend yung consolidation, kung ipapasa mo yung papel mo, dinideny ka rin eh. So, anong, what's the meaning na i-extend, extend yung ano, tapos ipapasa mo yung consolidation nyo, hindi ka naman tatanggapin.
Plano ng grupo nila Adonis na umapela sa korte para dinggin ang kanilang panig at tanggapin ng L T F R B ang kanilang aplikasyon. Pero kung hindi sila umabot sa April thirty deadline,
Ah, well, may kaba, may ano, pero sabi nga ni Manobela, laban lang.
matapos ang pagrarally sa Session Road, balak nilang magrally sa staging area ng jeepney sa Barangay Santo Niño Slaughter pero hindi sila natuloy dahil kinumpronta raw sila ng mga pulis. Paliwanag naman ng Baguio City Police Office Station two, tiniyak lang nila ang kapayapaan sa lugar at itinanggi rin nilang pinigilan nila ang grupo na magsagawa ng kilos protesta. Samantala, nanindigan ng pamahalaan na wala ng atrasan ang April thirty deadline.
Asahan ninyo, wala na, wala na pong extension yung, uh, yung modernization.
Kasabay nito, tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pag-aayos sa prangkisa ng mga jeepney drivers at para masolusyonan na rin ang problema sa mga kolorum.
So uh, kami po'y tutulong ng lubusan kay uh, Secretary Bautista, no, uh, General Nartatez, uh, you have our commitment. Gagalawan po natin ito dahil thirty percent nito ay colorum, ha? Para mas maluwas. Ito po'y utos ng ating uh, mahal na Pangulo.
Nauna nang tiniyak ng Piston Metro Baguio na hindi sila sasabay sa nationwide tigil pasada, pero titiyakin nila na masusundan pa ang mga protesta habang papalapit ang April thirty deadline. Pagpatak ng May one, ang mga jeepney na bibiyahe na hindi kasama sa consolidation ay automatikong matatawag na kolorum dahil paso na ang mga prangkisa ng mga ito ayon sa L T F R B. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.